Good morning, good evening. Hello Pilipinas. Ayan, so mag-update lang po ako. Gusto ko lang pong magtanong sa mga nakaranas na po ng mga on-hold earnings. Ayan po, kasi lahat po ng kinita ko mula May. May po yon hanggang September ay naka-on hold po ang aking earnings. Kaya po pala wala pong nag-a-appear. Lagi po siyang, si Meta, lagi po lang po siyang nagsasend sa akin ng email na ito yung kinita ko, ito yung kinita ko sa stars, ito yung kinita ko sa in-stream ads, ito yung kinita ko sa ads on Reels, at ito yung kinita ko sa subscriptions. Pero po, kapag po tinitignan ko yung payout, eh lagi pong walang naka-sked na payment. So, dinouble check ko po, lahat naman po ay okay, lahat po ng bank details and everything. Okay naman po lahat. So, ngayon, chinek ko this morning, ang nakaprocess lang po ay yung uh, payment ng uh, subscriptions. Pero the rest po mula, sa, mula po dun sa personal account ko at saka dito sa page ko, ang stars, ads on Reels, at saka in-stream ads ay naka-on hold po yung aking sahod. Sayang naman po, di po ba magpapasko na? Eh, sana man ibigay naman ni Meta sa akin yun, di po ba? Kasi pinaghirapan ko naman po yun. Pero, ang nakita ko po doon sa kay uh, Tomboy T V, napanood ko po sa kanya, yung mga earnings niya na na-on hold before ay ano na po, na-process na po at naka-paid na po. So, siguro maghahantay, mag-aantay ako kung kailan maalala ni Meta kasi baka nagka-amnesia na si Meta at hindi na niya <laughs> maalala pang ibigay yung sahod ko. So, mag-wait po ako hanggang end of the year. Baka naman po eh, ibigay niya sa Pasko. Sayang din po yun. Is malaki-laki din po yun. Pwede na pong pambili ng, ng bahay at lupa. <laughs> Charot. <laughs> So, yan, pinapasaya ko lang po yung aking sarili kasi nga, ngayon ko lang na-realize na, ba't sabi ko, ba't walang dumarating na sahod? Uh, walang remittance na pinapadala si Meta. Kasi di po ba ang una po niyang ginagawa is pinapadalhan kanya ng, no, ng, ng ano po ba ang tawag doon? Ng email. Nagpapadala po siya ng email na ito yung sinahod mo, ito yung kinita mo of the month. Then pagkatapos po niyan, di po ba remittance? Uh, email, remittance po ang tawag doon. Then, check niyo po yung payout niyo kung may naka-sked na. Then, ilalagay po doon on process. Then, paid.
Pero sa kasamaang palad po sa case ko, eh, ang lagi lang po dumarating ay kung magkano ang kinita ko sa buwan, pero wala naman po siyang remittance, walang process at saka walang paid. Kaya po ako nagtataka, kaya po ako nalulungkot. Eh, maawa ka naman sa akin, Meta. Pinaghirapan ko naman yun, di ba? Pinagpuyatan ko naman yun, pinagtrabahuhan ko naman yun. Kaya naman, ibigay mo na kasi Pasko na, di ba? Maawa ka naman sa akin. <laughs> Di po ba nakapanghihinayang minsan yung ganon, di po ba? Kasi, nag-start pa akong, uh, ng earnings ko ng stars. Ano pa po yun? Uh, May. Ayan, May po. Kasi, ayan, tama, May po. Kasi, February, kasi di ko naman po talaga siya sineseryoso nung Feb. Basta pinasa ko lang po yung mga requires, requirements na hinihingi para sa